Ano pinag-usapan sa isang oras na yun, sir?
Ang kwento sa akin ni VP Leni mismo ay wala, nagkwentuhan lang sila <laughs> tungkol sa personal na buhay, di ba? At very very clear yung kanyang sinabi na hindi na bring up ang politika. So, hindi ko alam, hindi naman siya pumasok sa detalye. So, ina-assume ko na updated lang yon at kwentuhan tungkol sa kung ano-anong bagay. <laughs>
Pero attorney, is this something that you have already expected? Yung every now and then may bibisita na kay VP Leni, especially after niya mag-announce na ang plano niya talaga ay mayor for Naga City. Kasi after VP Sara, here comes Secretary Benhur Abalos and then Senator Bong Revilla.
Well, pag panahon naman talaga ng piyesta ng Our Lady of Peñafrancia sa Naga, madaming mga dumadalaw. At madami doon sa mga dumadalaw, nakikipagkita kay VP Leni. But certainly, hindi namin in-expect na si VP Sara Duterte mismo ay pupunta sa bahay niya, di ba? <laughs> Given yung kanilang history at given na wala namang pagkakataon in the past na siya ay nagpunta doon. Ganun din yung kay Secretary Abalos at kay Senator Bong. Dumaan sila, pero again, sa aking pagkakaalam, first time din na sila ay nagpunta sa bahay ni VP Leni. So baka <laughs> indication lang ngayon na dahil nga sa pagbabago ng ihip ng hangin sa politika, biglang-bigla ngayon ay may advantage na makitang kasama mo si VP Leni. Hindi tulad nung siya ang nakaupo as Vice President, eh halos iwasan kami ng lahat ng mga politiko noon eh. <laughs> Nung panahon na yon eh. So hindi ko alam kung talagang naging mga deboto lang ba ito nung ni Ina na nagkataon lang na dumaan sa kanya o may ibang kahulugan. Pero ang attitude naman ni VP Leni dyan, kung merong pupunta, sinabi nga niya, politically neutral space ang Naga, more than willing siyang salubungin at harapin.
Pero medyo awkward, no? Kasi syempre, hindi sila okay dati. So, either pumunta ka doon na, well, kung hindi ako okay sa tao, kunwari kami ni Marcel, sige na nga, makipagplastikan ako dito. Either makipagplastikan ako or, uy, sorry. Parang ganon. Ano kaya? Alin doon?
Eh,
Sa pagkakaalam mo po, Attorney Barry, ano?
Hindi, ako matagal.
Plastikan o sorry, let's make amends.
Ano? Sige.
Ganon.
Hindi ko alam kung may ganong nangyari, 'di ba? O nag-proceed lang diretso na nag-usap, 'di ba? Na on the assumption na oh, sige, okay lang tayo. Pero sa matagal kong pagkakilala kay VP Leni, gano'n naman siyang klaseng tao eh. Ibig sabihin, hindi makikipagbastusan 'yun ng harapan. Anuman ang inyong pinagdaanan in the past, anuman ang sinabi mo sa kanya, 'di ba? Eh <laughs> ilang beses ko nang sinabi, 'di ba? Naniniwala 'yon sa GMRC, 'di ba? Good manners and right conduct. Lalo na Ang tingin pa niya ay siya yung host, 'di ba? Kapag lalo na kung panahon ng piyesta sa Naga, talagang siya yung taga ron. So kung pupuntahan siya, kahit sino pa 'yan, willing siyang harapin. Eh, yun ang tinatanong niya bilang responsibility niya in a way, 'di ba? So kaya niyang isantabi kung ano yung nangyari in the past, pero hindi mas malalim 'yon kaysa doon, <laughs> 'di ba?
Yeah.
Kumbaga, ano 'yon? <laughs> Courtesy 'yon, pagiging welcoming, pagiging good host. Pero wag na nating basahan ng iba pa na ito simula ng kung anumang ibang usapan tungkol sa politika.
Oh.
Lalong siya na mismo nagsabi na wala namang politikang napag-usapan doon sa kanilang pag-uusap.
At wala rin bang possibility na magbukas ng pinto o bintana na, o sige, pwede tayong makipag-alyansa dito?
Well, malinaw na malinaw ang naging posisyon ni VP Leni before, 'di ba, on any political alliances. Election pa lang o nung pang siya ay vice presidente, na anumang pag-uusap tungkol sa pag-aalyansa sa politika, kailangan nakatungtong sa pagkakapareho ng prinsipyo. Eh, ewan ko, pero ako, parang personal na pananaw ko, medyo may kalayuan yata yung prinsipyo ni VP Leni sa kasalukuyang <laughs> pinapakitang prinsipyo ng mga ibang dumalaw sa kanya, lalo na si VP Sara Duterte. So, <laughs> hindi ko nakikita, ito, personal ko lang pananaw, hindi ko nakikita na batay dun sa kanyang standard na yon ay may patutunguhan niyan more than yung polite na pakikipagkita dahil nga dumalaw sa bahay niya.
Okay, speaking of ano, sabi nga sa isang linya ni Attorney Barry ngayon-ngayon lang ay kahit sino ay haharapin naman ano. Alam din natin ano, Attorney Barry, na some Supreme Court justices ano, dumaan din sa kanyang bahay. Tama ba kami nang nakitang mga litrato sa social media?
Hindi ko pa actually nakikita yan. So, pero posible.
Yeah.
<laughs>
Yes, okay. So para lang ano na, para madagdagan din yung usapin tungkol doon sa pagbisita, no. Eh kasi naging ano eh, naging focus din ng pag-iisip ng mga kababayan nating nag-aantabay diyan yung inilabas na statement ng OVP na ang huling linya ay neither look desperate nor distressed.
Oh, yeah.
Ano ba reaction nyo doon nung bigla nyo nabasa yun na aba, parang okay naman yung mga first few lines, sa dulo may ganong pahabol?
Bakit na desperate? <chuckles>
Well, ako speaking for somebody na naging spokesperson ng Office of the Vice President, ako personally, hindi ako maglalabas ng ganong klaseng statement, di ba? Kasi parang <laughs> <laughs> Parang hindi to nung official statement eh, di ba? Pero 'di ba, that said, 'di ba? Sila ang ano eh, nilabas nila 'yon, 'di ba? Sila ang feeling nila nasa posisyon sila na kailangan nilang magpaliwanag at ipahiwatig specifically yung linyang iyon. So nasa sa kanila 'yon. Sa dulo naman ang interest lang o ang involvement lang naman ni VP Leni dito ay tinanggap niya yung tao na dumalaw sa kanyang bahay. Ngayon, <laughs> kung meron pang ibang intensyon na <laughs> ginagamit yung pagdalaw na yon para sa ibang bagay, nasa sa kanila na yon, di ba? So sila siguro dapat ang magpaliwanag. Pero as far as she's concerned, ang ginawa lang niya ay tinanggap niya yung isang taong dumalaw, di ba, sa kanyang bahay. Pero labas doon, eh sila na siguro dapat ang sumagot. <laughs>
Correct.
Pero attorney, as early as now, meron po bang nagpapasabi na mga politiko rin na nagbabalak tumakbo sa midterm election na, teka, gusto rin naming makita na kasama si VP Leni o kaya eh plano rin na bumisita dyan sa Naga?
Well, hindi ko alam kung meron pang bago. Ang alam ko lang na klaro na nag-agree na si VP Leni na suportahan ay yung ano, mga tumatakbo, mga dati niyang mga kasama na. So pangunahin na diyan yung Checky Bam, di ba? <laughs> Si Attorney Diokno, si Senator Bam, tsaka si Senator Kiko Pangilinan na matagal na niyang ini-endorse.
Yeah.
In fact, nagkaroon na ng ilang pagkakataon na sinamahan niya sa mga events, nagkaroon na sila ng mga ilang video na lumabas sa social media. So sa tingin ko, klaro na dun sa mga taong ito na matagal na niyang kasama, matagal na niyang nakahanay sa nung panahon pa na siya ay vice presidente, tutulong siya, di ba? Pero labas doon, tingin ko, hindi ko alam kung yung mga nagpapakita humihingi ng tulong o gusto lang bang magbigay galang o gusto lang magkaroon ng photo na kasama siya. Pero yun naman eh, si VP Leni kung dalaw, eh di dalaw. Kung pakikipag-usap, pakikipag-usap. Pero ibang usapan yung i-endorse ko kayo <laughs> o makikipag-alyansa tayo. Dahil kaya nga nang sinabi niya before, pag ganong usapan na, kailangan ang tinutungtungan niyan eh, prinsipyo. Meron tayong pagkakapareho ng prinsipyong pinaglalaban. Meron tayong pagkakapareho ng pananaw para sa ating bayan na pareho. Kasi kung hindi, eh hindi naman ganun ang attitude eh, ni VP Leni sa politika eh.